Kailangan daw mag-ingat ang mga lalaki't bawasan ang kanilang lakas, sapagkat madaling mabasag ang mga babae't hindi kasing tigas. Ngunit sa mga gabing nakahain ang sinturon sa mesang pintura'y kupas, pula ang bestida ni Mama at si Papa ang estatwang nagpupumiglas. Sa bawat hampas ay may awit na parang dasal sa koro ng pighati. Ang kisame'y saksi sa mga sigaw na pilit niyang tinatagpi. Sabi niya, ganito raw magmahal—may dugo, may luha, may paang yapos ng pisi. Habang ako'y nakasilip sa siwang ng pinto't sa agiw ng masayang pamilya nakatali. Kumikinang ang bestida sa ilalim ng dilaw na bumbilya, tila apoy na humihinga sa gitna ng malamig na kuwarto't kaba. Sa bawat pag-ikot niya ng kutsara't pinggan, may tunog ng giyera. At ang hangin sa bahay ay amoy kalawang, alak at may bubog ng antipara. Minsan tinanong ko kung bakit laging pula ang kaniyang suot. Sabi niya'y kulay iyon ng tapang ng babaeng di natutulog sa takot. Ngunit sa bawat tusok ng sinulid sa laylayan ng lumang damit, para bang tinatahi niya ang mga sugat na ayaw nang kilalanin pa ng langit. Natutunan kong tumahimik kapag bumubulong ang hangin, kapag may kumakalansing na sinturon o basong binabaling. Ang katahimikan daw ang pinakamagandang depensa sa gabi, sapagkat ang ingay ay paanyaya sa unos na walang pasabi.
Ngayon lumaki akong marunong magkubli ng pasa sa ilalim ng manggas. Marunong ngumiti kahit nanginginig ang mga palad sa galit na alas. Naiwan sa aparador ang bestidang sinampay ni Mama noong isang Pasko. Pula pa rin. Parang apoy na naghihintay sa bagong pusong mabibisto. Sabi ng mga tiyahin, swerte raw ang mana mula sa magulang. Damit, alahas, o kahit anong tanda ng pagmamahalang walang hanggan. Ngunit paano kung ang ipinamana'y hindi ginto kundi galit? Hindi singsing kundi sinturon, hindi yakap kundi hagupit. Tuwing isusuot ko ang bestida sa harap ng salamin, tila ako'y nagiging anino niya, malamig, tahimik, matalim. Ang pulang tela'y parang balat na ayaw nang matanggal sa akin. At sa bawat tahi nito'y naroon ang sigaw ni Papa. Mahina ngunit malinaw pa rin. Kaya't tinupi ko ang bestida't ibinaon sa lupa ng aming bakuran. Kasabay ng mga lumang larawan at pangakong di napanindigan. Ang mabulok ang tela, umusbong ang bulaklak na kulay karmin. At natutunan kong hindi lahat ng pula'y kailangang manatili sa akin.